Yan po, magandang gabi. Sobrang tagal nating walang vlog kaya medyo sinipag tayo mag-vlog ngayon dahil ngayon na yung ika-isang taon ng ating Beam 230, yung ating Big Dipper LB230N. Nakaset na pala yung ating Beam 230 galing sa ating DMX. Nakaset na yan sa D001. Ito yung ating Dmx 512. Bago tayo mag-program, dapat kabisado nyo na yung slide control ng DMX para mas mabilis tayo mapag-program. Meron pala tayong kape dito at tinapay para mas mabilis yung ating program para ganahan tayo. <laughs> Ngayon, simulan na po natin ang ating program sa ating Dmx 512 game. Ngayon, on na natin yung ating Dmx 512. Yan siya. Kapag nabiblink na yung ating Beam 230, ibig sabihin, connected na yan sa ating Dmx 512 at ready na rin tayo mag-program. At dapat kabisado nyo na yung slide control ng DMX nyo. Pindutin natin itong scanner 1 para makontrol natin yung ating dalawang Beam 230. Bale may nakaprogram na pala akong Bank 128 dito, kaya yan ang galaw ng nakaprogram dito sa Bank 1. Naka-white siya. Yan siya. Paikot yung kanyang galaw. Ang 128 bank ay merong nakasave na program. Yan o. Yan yung iba't ibang kulay. Kaya magsisave tayo ng program sa Bank 11 to 13. Tatlong bank ang isi-save natin. White, yung iba't ibang kulay at yung party-party na kulay. Bali paikot na ilaw ang gagawin natin para smooth lang yung galaw ng ating Beam 230. Katulad nito, paikot siya para smooth lang siya. Simulan na po natin ang ating program. Blackout muna natin, tapos on natin ulit. Tapos program tayo ulit. Punta tayo sa Bank 11.
Itong slide 2, 3, ito yung pinaka-master niya. Yan yung white color niya. Tapos, pag binaba natin tong slide 2, yan ang strobe light niya. Yan ang strobe light. Tapos, pag binaba pa natin, mabagal na yung kanyang strobe light. Bali, gagamit pala tayo ng page A at page B dito sa ating Dmx 512. Dahil yung page B, nandun yung iba't ibang function ng ating Beam 230. Ang page 1 kasi yun yung 1 to 8 niya na function, at yung page B ay yung 9 to 16 yung function ng kanyang Beam 230. Kaya kailangan talaga kabisado nyo yung mga function ng bawat slider para mas mabilis tayong makapag-program. Itong page B ng moving head, slide 10 tsaka 13, nandito yung left and right na galaw tsaka yung taas at baba niya. Yan siya. Itong slide 13, ito yung taas tsaka baba ng galaw ng moving head. Yan siya. Itong slide 10 naman, ito yung left and right. Balik tayo sa page 1. Itong slide 1, ito yung iba't ibang kulay niya. Red, yellow, amber white, yan siya. Yan yung iba't ibang kulay dito sa slide 1 ng page A. Yan siya. At kapag tinodo natin tong slide sa taas, ito yung pinakamabilis na kulay niya. Change color na mabilis. Party-party. Tapos ito yung white niya. Program na tayo. Hold natin tong program ng 2 to 3 seconds. Tapos may blink dyan. Program. Ibig sabihin niyan, ready to program na yan. Tapos pili tayo ng gusto nating bank. Yung akin kasi yung bank 1 to 8 merong laman. Kaya dito tayo sa bank 11.
Naka-white color siya ngayon. Ang program muna natin ay white color. Punta tayo sa page B para i-focus yung ating ilaw. At gagawa na tayo ng iba't ibang galaw ng moving head. Ito yung scene 1 niya. Nakataas siya. Pasalubong siya. Tapos pababa. Nandito tayo sa page B, slide 10 tsaka 13 dahil nandyan yung left and right ng galaw ng moving head. Yan yung kulay niya ngayon, white color. Kapag nakapag-decide na kayo kung anong galaw ang gusto nyo, pindutin nyo yung mid-add tapos scene 1. Kapag nagbi-blink, ibig sabihin nakasave na yung program nyo sa scene 1. Yan, mid-add, scene 1. Ayan, nagbi-blink siya. Ibig sabihin, nakasave na yung program. Ganun lang mag-save ng program dito sa ating DMX 512. Kayo na bahala kung anong galaw ang gusto nyo sa inyong mga Beam 230.
Ngayon nakagawa na tayo ng galaw ng scene 1 hanggang 4. Bali, apat na galaw ang meron sa bank 1. Ngayon tapos na tayo sa bank 1. Pindutin natin yung program ng 2 to 3 seconds. May magbiblink dyan, tapos blackout. May makikita kayong blackout, tapos pindutin nyo yung blackout. Yan, okay na yun. Punta naman tayo sa bank 12 para sa panibagong program. Ito pala yung galaw ng ating bank 11. Scene 1, scene 2, scene 3, at yung scene 4. Bali paikot siya. Program na tayo ng ating bank 12 game. Pindutin niyo yung program ulit. May magbiblink dyan, tapos pili kayo ng bank na gusto nyo i-save. Sa akin, sa bank 12 ako. Tapos ready to program na yan. Punta tayo sa page A, tapos slider 1 kasi nandun yung iba't ibang kulay niya. Ngayon, naka-yellow siya ngayon. Yan siya. Ito ang next program natin, kulay dilaw. Tapos palabasin na natin yung gobo niya, yung iba't ibang design ng kanyang moving head, tsaka mga rotation. Itong slide 5 tsaka slide 6, andito yung rotation niya tsaka yung design ng gobo niya. Kung mapapansin nyo, hindi masyadong kita yung design kasi hindi pa siya nakapokus. Kaya punta tayo sa page B para i-focus tong ilaw para makita yung pinaka design niya.
Yan siya. Yan na yung pinaka-design niya. Di lang masyadong kita sa video dahil sa camera. Yan yung iba't ibang design ng kanyang gobo. Rotation. Ito, star. Yan. Iba't ibang design ng kanyang gobo. Nasa page A tayo kasi nandito yung iba't ibang design niya. Nandito tayo ngayon sa page A. Yan yung kanyang iba't ibang kulay. Punta tayo sa page B para i-focus natin yung ilaw para lumabas yung pinaka-design ng gobo. Punta tayo sa page B. Yan. Slide 1, focus. Kulay dilaw siya ngayon. Tapos balik tayo sa page A para sa kanyang mga design. Yan. Di lang masyadong kita sa video pero iba-iba na yung gobo design yan. Yan. Yan yung design. Yan yung i-design natin ngayon. May pagka-star siya. Tapos rotate natin. Andito tayo sa slide 5 para sa kanyang gobo design. Tapos slide 6 naman para sa kanyang rotation. Ayan. Habang pataas ng pataas, bumibilis din ang ikot niya. Ayan siya. Yan na yung kanyang pinakamabilis. Tapos ito naman yung mabagal. Ganyan lang para smooth lang. Smooth lang yung ikot niya. Kung ano yung galaw ng bank 11 natin, ganun din ang gagawin natin dito sa bank 12 para smooth lang yung galaw niya. Ang galaw niya ay paikot para mamaya check natin yung nakasave na program natin.
Ngayon, tapos na tayo mag-save ng program sa Bank 12. Check naman natin ulit yung mga scene niya. Ito yung scene 1, scene 2, scene 3, tapos scene 4. Yan ang kanyang mga scene. Tapos program tayo ulit para sa last bank natin, Bank 13. Andito tayo sa page A, slide 1. Dahil ang last bank natin ay yung mabagal. Change color na slow lang, slow. Smooth lang siya. Hanap tayo ng gobo. Yan siya. Yan, smooth lang. Smooth lang din yung ikot niya.
Dito sa bank 13, dalawa lang yung galaw niya. Pasalubong lang siya. Yan ang design niya. Sa bank 13, Scene 1 tsaka Scene 2. Yan po, tapos na tayo mag-save ng program. Check naman natin lahat ng nakaprogram sa DMX. Ito yung nakasave sa ating bank 11. Ngayon, para mag-automatic ng galaw yung ating Beam 230, pindutin natin itong auto del. Tapos, gamit tayo ng speed time para mag-smooth yung galaw niya.
Yan, para nagwawala yung ating Beam 230. Pero hindi dapat ganyan, dapat smooth lang. Tansya-tansyahin nyo lang dito sa speed para mag-smooth yung galaw ng ating Beam 230. Yan po, smooth na yung galaw ng ating Beam 230. Yan po dapat ang galaw ng ating moving head para hindi nagwawala, hindi yung nagwawala yung moving head, dapat smooth lang. Kasi pag nasa event, nakakasilaw yan, kaya dapat smooth lang. Ito naman yung galaw ng ating bank 12. Tapos yung last bank natin ay bank 13.
Yan po, hanggang dito na lang ang tutorial natin dito sa ating Beam 230. Maraming salamat sa mga nanood ng tutorial natin ngayon hanggang dulo. At maraming maraming salamat sa patuloy pa rin nanonood ng ating mga video, mga tutorials at ang mga nagko-comment. Gagawa pa tayo ng tutorial at event vlog tungkol sa Sounds and Lights. At kung di ka pa nakasubscribe, subscribe mo na yan para sa iba't ibang tutorial ng tunog at ilaw. Maraming maraming salamat po.